So ayun mga kablog, una natin gagawin, punta muna tayo sa ating Google Play Store. Ayan, so open natin. And then search lang natin yung app na kung saan tayo maglo-loan. So ito yung si Mr. Cash. So search lang natin. Ayan, type nyo and then search natin. And then automatic siya yung lalabas. So tap nyo lang yan. Yan. And then makikita nyo yung kanyang review is 4.4 star. And then bari 11 MB lang siya. And then about naman sa kanyang downloads is 1 million plus downloads siya. So ibig sabihin legit talaga at marami na rin pong gumagamit ng loan application na to. And then click lang natin yung install. And then ayan mga kablog, bali downloading na siya. So wait lang natin hanggang sa ma-install natin. So ayan, after naman natin siya ma-install mga kablog, so click lang natin itong open sa baba. Ayan, so wait lang din natin. Then makikita nyo nakalagay dyan, login, sign up. So click lang natin yan para makapag-sign up tayo. And then dito naman ilagay natin yung ating mobile number para makapag-register tayo. So ayan, ilagay muna natin. So after natin mailagay mga kablog, so next lang natin. And then automatic meron tayong marireceive na verification code. So masisend sa atin dyan sa ating number. And then antayin lang natin. Then ayan, so kabisaduhin natin. And then ngayon naman ilalagay natin siya dito. So sige, input muna natin mga kablog. And then next lang din ulit natin mga kablog. Tapos dito tayo mapupunta. So i-click lang natin itong by clicking agreed button sa baba. Ayan. And then ayan, na privacy and policy. Kung gusto nyo basahin nyo ito, kung may oras naman kayo, so basahin nyo na lang yan. Then pag okay niya, so click nyo lang itong read and agreed sa baba. Ayan. And then click lang natin yung agreed ulit. And then while using the app, so click nyo lang. Ayan. So ganun din ulit dito while using the app. So depende sa inyo, pwede rin only this time. So dito naman, paano mo daw nalaman yung about sa Mr. Cash? So depende sa inyo, so basahin nyo lang. So sa akin dito si online ads kasi nakikita ko siya sa mga ads. Ayan, then click natin yung submit. So ayan mga kablog, bale makikita nyo dyan, maximum loan amount is 12,000. So para makapag-loan tayo, click lang natin tong apply now. And then dito tayo mapupunta, bali meron tayong 3 steps na paraan para makapag-loan tayo. So sundan lang natin yung instruction, then click natin yung get started pag okay na at naintindihan nyo na yung mga gagawin.
And then, ayan, nakalagay dyan, what ID would you like to apply with? So, tap nyo lang yan para makapamili tayo ng ID na gagamitin natin. So, depende sa inyo kung anong ID meron kayo dyan. So, sa akin ang gagamitin ko is si National ID. So pili lang kayo dyan and then tap nyo lang pagka nakapili na kayo ng ID na gagamitin. And then next naman is yung ating personal information. So fill upan lang natin yung ating first name, middle name, last name, birthday, and then ating yung gender. So fill upan lang muna natin, input natin yung ating mga information. And then lagay din natin yung ating marital status, and then lagay din natin yung ating highest level of education, kung ano ba yung natapos natin. So piliin lang natin. And then next naman is yung ating valid email address. So ilagay natin. And then kapag okay na, click lang natin yung save and continue. And then dito naman ilagay natin yung ating current address. So dito depende kung saan ba kayo, kung NCR or depende sa lugar nyo. So sa akin Calabarzon. So click nyo lang yan. Ayan, din sa akin is si Cavite. And then city natin is Dasmariñas. So click natin. Then sunod naman is yung ating barangay. So piliin lang natin yung ating barangay. So scroll nyo lang yan. Yan. Then next naman is yung ating specific house address. So ayan, so fill upan lang natin. Lagay natin yung ating buong address. And then nakalagay dyan current address type. So click nyo lang yan para makapag-pili kayo dyan. So ayun, depende sa inyo kung sarili nyo ba o nagre-rent kayo. So tap nyo lang kung ano yung sagot nyo. And then ayan, nakalagay dyan sa baba, is your current residential address the same as your permanent one? So click nyo lang yung yes. And then click natin yung save and continue. And then next, what is the source of your income? So click nyo yan. Then piliin nyo lang kung ano ba yung source of income nyo. So sa akin is dito si BPO. So tap nyo lang. Ayan. And then next naman is nakalagay dyan, when did you start doing this? So kung kailan ka daw nag-start dito. So lagay natin kung ilang taon na ba kayo. So sa akin, more than 24 months kasi 2 years na ako mahigit dyan.
Tapos sunod, nakalagay naman dyan kung magkano ba daw yung ating minimum monthly na kita. So lagay nyo lang kung magkano yung kinikita nyo sa loob ng isang buwan. And then ayan, nakalagay dyan, what is the name of the company you work for? So ano daw yung pangalan ng company na pinagtatrabahuhan natin? So ilagay lang natin. Yan. Then after naman is nakalagay dyan sa ibaba is contact number of your company. So lagay nyo lang. So fill upan lang natin yan. And then sunod nakalagay dyan, ilagay natin kung kailan yung date ng ating monthly pay. So lagay natin, then click lang natin itong confirm sa ibaba. And then employment certificate and pay slip. So nakalagay naman dyan optional lang. So depende sa inyo kung gusto nyo maglagay. So sa akin hindi na. So click natin yung save and continue. And then ayan, verify your national ID info. So click natin yung continue. And then ayan, national ID. And then dito sa ibaba, lagay natin yung ating ID number ng ating national ID. So input muna natin dito. So ayan, lagay natin. And then ayan, front of ID. So mag-upload tayo ng front ng ating ID. So click natin yung upload. And then piliin natin yung choose image to upload kasi may naka-ready na ako dyan ng picture ng aking valid ID. So click natin yan. And then piliin natin yung gallery. Tapos click natin yung just once sa ibaba. Ayan. Then hanapin na natin yung harapan ng ating ID. So ayan, tap natin. Ayan. And then ayan, next naman is yung likod ng ating valid ID. Ayan, so click lang natin yung upload and then click din natin yung choose image to upload. So ayan, naka-automatic na. Then click natin yung just once. And then hanapin na natin yung back ng ating valid ID. So ayan, tap natin yan. And then ayan, so na-upload na natin. Next naman is yung selfie na hawak natin yung ating valid ID. So click lang ulit natin yung upload image para makapag-upload tayo. So ako, piliin ko dito is yung camera and gallery kasi wala pa ako naka-ready dyan. Ayan. Then ngayon, hawakan natin yung ating valid ID and then mag-picture tayo. Ayan. And then click lang natin yung confirm. Ayan. And then ngayon naman okay na. So click natin yung save and continue. And then ayan, your current loan limit is on the way. So antayin lang natin. And then nakalagay naman dyan, congrats, your current loan limit is 1,500. And then ayan, nakalagay dyan, after making a repayment on time, your loan limit can be up 12,000. And then click natin yung apply immediately. Ayan, so ngayon naman ang gagawin natin is add reference person. So mga reference person natin. So click natin, then lagay natin kung kaano-ano ba, parents, spouse, or what. So then next is ilalagay natin yung kanilang mobile number. So ang ilalagay natin is yung mga nakasave sa ating phone. So Ayan, so bali 5 ang kailangan nila dyan. So ayan, fill upan nyo lang muna yan. So ayan guys, so fill upan ko muna ito. And then ayan mga kablog, after natin makapaglagay ng 5 reference person, click natin itong save and continue. And then ayan, nakalagay dyan, choose your desired loan amount. So yung loan amount natin 1,000 to 1,500. So lagay ko muna is 1,500 and then click apply. Loan amount is 1,500 and then desired term natin is 18 days. So tap natin, then click lang natin yung next. Tapos ayan, choose your payout channel. So meron tayo dyan e-wallet and then bank. So syempre sa akin gagamitin ko si e-wallet. So tap natin yan. Yan. And then naka-fill up na automatic. Ngayon tap natin tong choose e-wallet type. Yan sa taas. And then andyan yung coins, GCash, Paymaya. So sa akin gagamitin si Paymaya. And then ngayon naman ilagay natin yung ating e-wallet account. So lagay natin yung account number. Ayan, so type natin. After natin mailagay, click natin yung check. Yan sa baba. And then save and continue. And then click natin yung confirm. Ayan. So wait lang natin. And then ayan, dito tayo mapupunta mga kablog. Loan amount 1,500. Loan term is 18 days. Service fee natin is 135. Fund received natin is 1,365. Amount due is 1,500. Then click lang natin itong sa baba. And then click natin yung confirm to submit. And then click agreed. Ayan. And then allow lang natin yung mga kablog. And then ayan, so submitting na daw yung ating loan. Ayan, so nakalagay dyan, follow the steps to pass facial recognition. Click OK. And then ayan, tapat lang natin yung ating mukha dyan sa bilog. And then sundin natin yung instruction dyan sa ibaba. Ayan, sundin lang natin yan. And then ayan mga kablog, in review. Your loan is in review. For new user loan, review will be done in 1 to 3 hours. So bali isa o hanggang 3 oras daw na pagre-review kapag bago ka dito sa paglo-loan sa Mr. Cash. And then ayan mga kablog. So bali wait na lang natin kung maaprubahan ba yung ating loan. Then pag naaprubahan naman, automatic marireceive natin sa ating nilagay na kung GCash or Paymaya ba yun. So ganun lang kadali mga kablog. So sana may naitulong sa inyo ang tutorial ko na ito. And then kung sakali na gusto nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming maraming salamat po.